Mga tigbalita, mga staff sa GMA Integrated News gibansay isip pagpangandam sa eleksyon sa sunod tuig. Si Mark Ridge Abella sa report.
Bright and early.
Bright and early, as you mentioned.
Gipaubos sa GMA Masterclass Road to the 2025 Elections ang mga tigbalita ug mga staff sa GMA Integrated News. Gituki ni COMELEC Chairman George Garcia ang overview sa eleksyon ug voters education. Gipahigayon usab ang demonstration sa mga bagong automated counting machines. Gipaswayan sa COMELEC ang pagboto gamit ang touch screen na gamiton sa pagbotar sa mga overseas Filipino workers. Sa labing unang higayon, suwayan sa COMELEC ang pagbotar pinaagi sa online voting alang sa mga registered Pinoy nga nagtrabaho sa gawas.
Basta lang po constant monitoring, vigilance. Now, sa internet voting, naka-cloud siya pero at the same time, meron siyang data center. Meron din siyang hard copy. The hard copies can always be used as basis of the results.
Gituki usab ni UP Journalism Professor Dr. Ratchek Cancon unsaon paggamit sa artificial intelligence o AI sa politika ug eleksyon. Gituki usab ni GMA AVP for Legal Attorney Jose Vener Ibarra ang election laws. Gitudlo nila ni GMA New Media AVP for Information Technology ang Data Privacy Rodel Arenas ug Social Media Manager Audrey Domasian ang pamaagi sa pag-ila sa mga deepfake ug online disinformation gamit ang nagkalainlaing AI detection. Gitun-an karon sa COMELEC kung idili ba ang paggamit sa deepfakes.
This is certainly not our first election coverage, but to a degree, we are marching into unfamiliar grounds because of how rapidly technology is evolving. Let today's masterclass strengthen our commitment to fulfilling our mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan by helping preserve the integrity of the polls and our democracy at large.
Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.